Pwede pakita?
Okay.
Okay lang.
Pakita, pakita natin.
Sige.
Oh. Murit yata ini.
Jayfat, saan lakad natin ngayon?
Hey! Ah, ito, mapapalayo <laughs> tayo dito. Ito, matagal na natin hinahanap. Nung nag-umpisa akong nag-vlog, ito, hinahanap, hinahanap na natin. Yung tawag dito ay parang sa Intsik ba ay Siamese twin? O basta magkadikit to eh. Pero kung ikaw, batang nineties ka, kilala mo itong dalawang to. Nagtitinda sila ng popcorn noon sa may carnival, sa may Nepo. Di ba? O, samahan niyo ako. At puntahan natin sila. Ang mahirap ito, hindi natin alam ang bahay. Pero si Mister Pagtanong, siyang kasama natin ngayon. Kaya mga Kalye Boys, let's go! Tara na! Hi guys! Nakita ko na. Itong dalawang tuko ay kambal tuko. Nagtitinda ng popcorn noon. Ngayon, medyo nag-upgrade na rin sila. Nakamotor na sila. Uh, sweet corn na natinda nila.
Hello, kayo boys. Hello, kayo boys. Ako pala si Tony Cabanlig. Ako si Johnny Cabanlig, taga Mexico, Pampanga, Pandakake, N S A.
Akin. N S A.
Ako naman si Nerissa, na asawa ni Johnny.
Oh?
Nerissa Garfield po.
Okay. Mag-uumpisa na tayo, kuya. Kuya Tony, ay Kuya Johnny, ikaw na tatanungin ko. Di ba magkadikit kayo?
Oh.
Kung ano yung nararamdaman, nararamdaman mo din o paano ba?
Kung may lagnat siya, pares na kami dalawa. Pero aparte yung para jingle, para dumi. Ito para dumi, ako para jingle.
Ah, ibig mo sabihin, yung sa pupu, sa kanya.
Kay Tony.
Yung jingle, yung pagkadikit nyo,
Ako.
Sa puso lang.
Puso puso bituka.
pusod lang. Pusod. Ikaw, wala kang jingle.
Ah, meron siyang junior, ako meron akong junior.
Uh,
Kay junior niya, medyo nagpapahinga.
pero,
Ako junior ko, medyo gumaga buhay.
buhay pa raw yung kay Kuya Johnny. Pero sa,
Malakas siyang umihi. Siya hindi.
Malakas na.
pero sa pagpupo, ikaw lang. Ay siya.
Hindi, ito si Tony.
Pero, oh,
Kasi siya may puwet, ako wala. Wala, wala mo naman.
yung, yung pagkadikit ng katawan niya, paano?
Sa pusod.
Sa puso. Yan o.
Hindi, nakahirap pa dun eh.
Hindi, napipilipit naman yan.
Pwede pakita?
Okay.
Okay lang.
Pakita, pakita natin.
Wait lang, wait lang.
May, may, may mga damo-damo.
Oh.
May pusod.
Ah, okay.
Okay na?
Pakita mo nga pala.
Yun guys, nakita niyo paano yung pagkadikit nila. Si Kuya Junjun, yung kay Kuya Tony, Junjun niya, paribo na lang. Ano yan?
Puso yun, hindi yun yun yun.
Ah, ah, puso dyan!
Puso yun, hindi yun yun.
Hindi.
Yung yun yun nakatago.
Ano tinago pala? Puso, sorry, sorry, sorry. Correction, correction.
Busod.
Puso yun.
Puso yun.
Puso yun ha, puso. Hindi Junjun yun.
Hindi yun yun yun.
Hindi Junior. Ha?
Yung yun yun, habulin ka niyan.
Ay, oo, wag na, wag na. Pero sa inyo, may, tum- may dumarating naman na tulong or...
Kung mayroong, kung mayroong mga interview lang sa T V.
Ah, pero yung sadyang nagbibigay ng tulong,
Yung talaga ng tinutulong buwan-buwan, wala. Wala pa.
wala yun, no?
Alam mo ba, Corina, Noli de Castro, yun, tinutulong. Kung may interview, tinutulungan ako.
Sa gobyerno, try na lumapit sa gobyerno.
Sa gobyerno, wala pa. Eh kung gobyerno sana, maski pa pala, bibigyan ng gamot ngayon sana.
Oh, eh, manawagan kayo sa gobyerno, kahit gamot lang.
Bumibili ka ng gamot. Oo,
Manawagan kayo.
Ay, sabihin niyo, ano?
sana mag...
Ah, sa camera.
Ito niya.
Sana po, bigyan ako ng gamot lang sa sakit ko sa pantog kasi namamaga at hirap ako sa, hindi ako nakakatinda ngayon, sa ilang buwan lang hindi nakakatinda kasi
Mama down, mama down.
Mataas sa niya.
mataas ang ano ko, creatinine niya.
Kaya
Tapos, yung gamot ko na lang po, ang mahal sa, ang mahal ng gamot ko na lang sa gamot gamot.
Ultrasound pa, mahal.
Hmm. Wala pa akong pera, ang tumutulong sa akin, mga kapatid ko na lang.
Yung kapatid ko, walang anak ko, vendor lang sila.
Pero natutulungan naman kayo kahit paano.
Oo.
Naman kapatid.
pagkain po.
Pagkain lang, ganun, pagkain. Pero yung financial namin, wala.
Kain, gamot. Gamot.
Gamot lang, ganun lang.
Yun lang nga, may sakit si Kuya Tony sa pantog.
Ito.
Uh, medyo yung creatinine niya, tinitira siya. Kung may makakatulong, o paano? Tulungan natin sila. Monkey T V, di ba? Kalye Boys. Yan. Like and share lang. Don't forget, subscribe. Just click the bell button. Ting, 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 di ba?
<laughs>
Bye-bye!